Muli po nagpaalala ang NTC sa mga telecommunication company sa maging maingat sa billing sa kanilang mga subscriber dahil kamakailan po isang lalaki nagreklamo ng makatanggap ng bill na umaabot sa mahigit 3 milyong piso. May live report si Lei Alviz. Lei?
Jiggy, umabot na sa mahigit 500 reklamo ng bill shock o mga umano'y maling cellphone billing ang natanggap ng National Telecommunications Commission o NTC mula Enero hanggang kasalukuyan. Kaya't sa paglabas ng kaso ni Elmer de Guzman na nabill noong una ng Globe ng mahigit 3 milyong piso para sa roaming data charges, muling nagpapaalala ang NTC sa mga telecommunication companies na maging maingat sa billing ng mga subscribers. Dahil maaari itong maging sanhi ng anxiety, lalo na kung makikita mong milyon ang sinisingil sa'yo. Kung nagkaroon man daw ng glitches sa system, di raw sana umabot sa maling billing kung nagmo-monitor ng mabuti ang telcos. Pinaalalahanan din ng NTC ang mga telcos na sumunod sa patakaran na nagsasabing dapat nilang i-alert ang mga subscriber kung nagamit o na-consume na nito ang at least 50% ng credit limit. Dapat din daw na lubusang ipaalam sa subscriber ang features ng kanilang smartphone, lalo na kung maaari itong otomatikong mag-connect sa internet. Pati ang roaming data charges ay dapat daw ipaliwanag. Sa bahagi naman ng subscriber, mainam na alamin daw ang roaming data charges kung pabiyahe sa labas ng bansa. Nauna nang sinabi ng Globe Telecoms na nagkaroon ng problema sa sistema ng Globe na nagdulot ng sobrang laking bill kay De Guzman. Iniimbestigahan na rin ng Globe Telecoms kung may iba pang kahalintulad na pangyayari. Itinuwid na rin daw ng Globe ang bill ni De Guzman. Jiggy?
Maraming salamat, Lei Alviz.